Ito mga boss, oh.
Maganda rin makita eh.
Si Bogs. Ay, video na to, video na.
Video na.
O, sayaw muna, sayaw.
Saya Bogs.
Sayaw, Bogs, Bogs, sayaw, Bogs, Bogs, sayaw, Bogs, Bogs, sayaw, Bogs, Bogs. Ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo ang puwet mo. Nahiya pa, nahihiya pa, nahihiya pa, nahihiya pa.
Sige pa, Bogs. Was was Bogs, was was.
Woo! Santa Clarang Pinong-Pino, sana po kami bigyan nyo ng asawang labing tatlo.
No.
Sasayaw, walang reklamo. Sayaw, bogs, bogs, sayaw, bogs, bogs, sayaw, bogs, bogs, sayaw, bogs, bogs.
Ikimot mo!
Ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo ang puwet mo. <laughs> Kaya mga boss, sumasayaw si Bogs eh, oh. Masaya yan pag nakakahinebra. <laughs> Alright. Ganyan tayo, ganyan kami dito sa probinsya eh. Simpleng buhay sa probinsya. Tama boss, A.
A ka muna, A, A, A.
A, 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 A.
Kuya Bogs, A ka muna.
Bogs, A, A.
Eh, eh.
A.